Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, nagbibigay ako ng 5 bilyon. Hindi man lang sila inimbita. Talagang mahirap mapagbati. May nakaraan sila kasi na ano, masama yung nanay.
Hi everyone! Nanalo si Carlos Yulo sa Paris Olympics 2024 at nakakuha ng 2 gold medal sa gymnastics. Pero nalihis ang selebrasyon ng pagkapanalo ni Carlos dahil sa hindi pagkakaintindihan ni Carlos at ng kanyang pamilya. Nag-offer naman si Chavit Singson ng 5 million pesos na ibibigay para sa pamilya ni Carlos Yulo pero sa isang kondisyon. Ano iyon? Panoorin natin ang video na ito.
Para nag-away-away, hindi nila makontak. So, kako, okay lang, pero paano kaya makontak ako? Eh, <laughs> hindi nila makontak. Nag-press release na lang ako. Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, nagbibigay ako ng 5 bilyon. Dahil hindi sa panalo niyang gold na sa Olympic, more on yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung kaaway mo yung anak mo. Masakit sa ama na away sa anak mo. At hindi man lang sila inimbita. So kako, kung magsama-sama lang sila, magbibigay ako ng 5 milyon. Ang nilalakad na lang nila yung talagang mahirap mapagbati. May nakaraan sila kasi na ano, masama yung nanay. Baka, ang sigurado, si Carlos, Yulo at saka yung tatay, mga pamilya nila, yung nanay ang kinakausap pa dahil masama ang loob ng bata. May away yata na nakaraan. Eh, oo, kung pwede na rin yun. <laughs> Bibigay ko na rin basta makasama sa... Dahil may sinabi sa akin eh, hindi ko lang mabanggit dito yung personal na away nilang mag-ina. Pero yung tatay, parang pumayag na na magbati sila, sa kaya dadalhin yung pamilya sa akin. Subukan niyo rin ako na maisama yung nanay, mas maganda na magsama-sama. Importante kasi sa atin yan dahil ang bilin ng Diyos, 10 lang eh.
Honor thy father and thy mother. Di ba? You have to give honor to your father and mother. Isa sa Ten Commandments yan. And also, na kasi nagbabasa ako ng Biblia, pinakamahirap na <clears throat> pinagagawa dyan yung forgive your enemies. <laughs> Eh, maganda kung magsama-sama sila. Kaya importante sa akin magsama-sama silang buong pamilya. Kung ano man ang napag-awayan niyo nung araw, <clears throat> sana patawarin niyo na ang nanay niyo kung siyang may kasalanan o sino man may kasalanan. Mas maganda sana dahil wala ka naman dito sa mundo ito kundi sa nanay at tatay mo. So, nakikiusap ako sa at malaking maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng 5 milyon sa pamilya niyo kung mapatawad niyo isa't isa. Congratulations sa lahat ng mga atleta natin. They did their best. Siguro next time baka mas magpursige sila.
Narinig natin yung offer ni Chavit Singson na magbibigay siya ng 5 million pesos sa pamilya ni Carlos Yulo sa isang kondisyon na magsasama-sama sila at mag-uusap-usap. Malaking tulong iyon sa pamilya ni Carlos Yulo para mapaganda ang buhay nila. Pero parang hindi yata magandang reason yung 5 million pesos na yun ang magiging dahilan ng pag-uusap ni Carlos at ng pamilya niya. Para kasing mangyayari nito, yung pera na yon na 5 million pesos, kung i-compare dun sa incentives na mga nakuha niya is maliit lang na kaya nang ibigay ni Carlos Yulo yon. Pero kung tatanggapin niya yung offer ni Chavit, magmumukha namang ang dahilan ng pagkakaayos nila is yung 5 million pesos na parang hindi yata magandang idea yung ganon. Pero saludo din naman ako dito kay Chavit kasi parang ang gusto lang naman niya is magkaayos-ayos yung pamilya kasi base dun sa mga nalaman niya, nagkaroon siya ng information dun sa mga sinabi niya na hindi niya mabanggit. Kumbaga, nalaman niya yung punot dulo ng dahilan ng pag-aaway. Kumbaga, nagkaroon siya ng idea na ay kaya pala nag-away yung nanay niya eh dahil sa ganito. So balak niyang ayusin yon at yung offer na yon is para makalimutan na yung mga nakaraan at magkaroon na ng kumbaga parang panimula yung pamilya sana ni Carlos. Yun sana yung gustong mangyari. Maganda naman yung intention niya. Pero kasi ang mangyayari niyan, ang lalabas ay kaya lang sila mag-uusap ay dahil may gantimpalang 5 billion pesos sa pamilya ni Carlos.
Mas maganda siguro kung mag-usap-usap sina Carlos at ang pamilya niya nang dahil sa pagpapatawaran at magkaroon ng maligayang samahan. Hindi dahil sa 5 million pesos na nakalaan sa isang pag-uusap na puno lang ng plastikan. Mas maganda ang pagpapatawad kung bukal sa dibdib at binigay ng kusang loob. Hindi dahil sa salapi na sa likod ng puso'y may sakit na nakakubli. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.